Nais mo bang malaman kung paano inaapektuhan ng kakaibang mga teknik ang iyong desisyon? Sa katunayan, siyamnapu't tatlong porsyento ng komunikasyon ay hindi verbal, nakikita sa body language, tono ng boses, at mga galaw na hindi mo napapansin. Ang mga taong marunong magbasa nito ay madalas isang hakbang na nakauna sa iyo. Sa video na ito, ibubulgar ko ang mga sekreto ng priming effect, isang psychological technique na ginagamit ng mga negosyador, politiko at scammer para impluwensyahan ang desisyon mo nang hindi mo namamalayan. Kung ayaw mong maging bulag sa mga hidden agenda, kailangan mong panoorin ito hanggang dulo para sa isang nakakagulat na twist. Ang priming effect. Paano ka nila binabago nang hindi mo alam? Narinig mo na ba ang termino pero hindi mo alam kung paano ito gumagana sa totoong buhay? Isipin mo, nag-uusap kayo ng kasintahan mo sa isang coffee shop, tapos bigla niyang nabanggit ang forever. Mukhang walang malisya, pero alam mo bang may psychological manipulation na nangyayari sa likod nun? Ang priming effect ay parang isang invisible remote control na humihila sa isip mo patungo sa gusto nilang direksyon nang hindi mo namamalayan. Bakit laging may malambing na musika sa mga butik? Hindi lang ito para sa ambience, ginagawa ito para ma-prime ka na gumastos. Ang mga salitang tulad ng love o commitment ay nakakaapekto ng dalawampu't pitong porsyento sa mga desisyon mo. Kapag may nagsabi sa iyo ng, "Imagine natin ang future natin," automatic na nagre-react ang utak mo. Bumababa ang guard mo nang hindi mo namamalayan. Paano kung ginagamit ito para manipulahin ka? Isipin mo yung office mate mong laging nagkukwento tungkol sa mga kasalan, tapos bigla ka na lang niyang hihingan ng favor. O yung taong laging nagme-mention ng trust at loyalty bago ka utangan. Ang priming effect ay isa sa mga pinakadelikadong psychological tools kapag ginamit ng mga taong may hidden agenda. Alam mo ba kung bakit effective ito? Dahil hindi mo nakikita na ina-apply sa'yo, tulad ng paggamit ng mga salitang destiny o meant to be sa mga early stages ng relationship. Biglang mas open ka na sa commitment, o kaya yung mga negosyanteng laging may kwento tungkol sa isang buhay na pagkakataon. Biglang nagiging less critical ka sa mga details. Sa isang study, napatunayan na ang mga taong na-prime ng mga salitang connected sa aging, mas mabagal lumakad pagkatapos ng eksperimento. Ganon kalakas ang epekto nito sa behavior natin. Imagine kung ginagamit ito ng isang taong may masamang intensyon, yung tipong laging may paalam sa'yo na ako lang ang makakaintindi sa'yo. Unti-unting nagiging dependent ka sa kanya. Ang priming effect ay parang isang lihim na remote control na nagdidikta ng mga desisyon mo, kaya't mahalagang maging mapanuri sa mga mensaheng natatanggap natin. Mga negotiator versus mga scammer.
Parehong taktika, pero iba ang intensyon. Alam mo bang pareho lang ang technique ng isang hostage negotiator at ng isang romance scammer? Parehong gumagamit sila ng active listening, mirroring, at pagbabasa ng micro-expressions. Ang malaking pagkakaiba, ang intensyon sa likod ng bawat kilos. Ang negotiator ay para sa win-win situation, habang ang scammer ay para sa sariling pakinabang. Active listening. Ang negotiator ay nakikinig para maintindihan ang pangangailangan ng kausap at makahanap ng komong solusyon. Ang scammer, sa kabilang banda, ay nakikinig para makuha ang tiwala mo at makita ang mga kahinaan mo. May study na nagsasabing animnapu't walong porsyento ng biktima ng catfishing ay hindi nakapansin ng inconsistencies sa mga sinasabi at itsura ng kanilang kausap. Masyado tayong nagfo-focus sa salita at hindi sa actions. Mirroring. Ang negotiator ay gumagamit nito para natural na maitaguyod ang tiwala. Ang manipulator, scripted at calculated ang approach. Isipin mo yung taong sobrang perfect ng timing sa lahat ng galaw, tumatawa sa tamang oras, kumikiling ang ulo sa eksaktong moment, parang robot. Yan ang senyales na pinag-aaralan ka nila. Micro-expressions. Ang negotiator ay ginagamit ito para maintindihan ang tunay na nararamdaman ng kausap. Ang manipulator, para lang malaman kung effective ang mga sinasabi nila sa'yo. Parehong skill, pero ibang purpose. Isang halimbawa, isipin mo, ang isang negosasyon kung saan ang negotiator ay nagtagumpay sa pagligtas ng mga bihag sa pamamagitan ng pag-unawa sa takot ng hostage taker. Samantala, ang scammer ay nagtagumpay sa pagkuha ng pera mula sa isang biktima sa pamamagitan ng pagpapanggap na perpekto at pagmanipula ng emosyon. Kapag in love ka, mas mapanganib, hindi mo napapansin ang mga red flags. Ang pinakadelikadong red flag kapag sobrang perfect ang pagkakasabi nila, walang flaws, laging tama ang timing, parang eksaktong akma sa lahat ng gusto mo. Natural ba talaga yon? O ginagawa lang nila para mahulog ka? Sa The Psychology of Negotiation, sinasabi na ang mga taong walang inconsistencies sa sinasabi at ginagawa ay malamang na hindi totoo ang ipinapakita. Kaya, dapat maging alerto. May kasabihan nga tayong too good to be true. Kapag ganon, malamang scam yan. Ang tunay na tao, may flaws, may pagkukulang, at hindi perfect ang timing palagi. Kapag nakakita ka ng taong parang eksaktong swak sa lahat ng standards mo, itanong mo sa sarili mo, bakit? Dahil sobrang swerte mo o may plano silang hindi mo alam.
Love bombing, ang pinakamasakit na uri ng priming. Bakit mas madaling maniwala sa mga taong sobrang lambing kaysa sa mga straightforward? Ayan ang tanong na dapat mong itanong sa sarili mo kapag may nakilala kang bigla na lang nagpakita ng sobrang affection. Ang love bombing ay isang calculated move para maging vulnerable ka. Hindi ito totoong pagmamahal. Strategic move ito ng mga narcissist at manipulator para makontrol ka. Isipin mo yung senaryong ito, dalawang linggo pa lang kayong magkakilala, pero parang lifelong partners na ang treatment sa'yo. Constant messages, biglaang gifts, at pangako ng forever. Alam mo bang calculated lahat yan? According sa research, eighty percent ng abusive relationships ay nagsimula sa intense love bombing phase. Kapag nasanay ka na sa excessive attention, mahihirapan kang matanggap kapag biglang nagbago sila. Future faking. Yan ang isa sa pinakadelikadong teknik nila, mga pangako tulad ng "Ikakasal tayo, bubuo tayo ng pamilya, o ikaw ang mamahalin ko sa habang buhay." Lahat yan para lang ma-attach ka. Pero kapag nakuha na nila ang loob mo, biglang magbabago ang dynamics. Magiging cold sila, magkakaroon ng silent treatment, o biglang magiging possessive. Ang dating affectionate ay magiging controlling na. Alam mo ba kung bakit effective ang love bombing? Dahil gumagana ito sa psychological level. Kapag binigyan ka ng excessive attention, na-activate ang reward system ng utak mo. Para kang nasa roller coaster, highs ng affection, tapos biglang withdrawal. Kaya kapag nawala yung attention, mas lalo mong hahanapin, parang addiction. At yun ang gusto nila, maging dependent ka sa kanila. Nag-start ba sila ng argumento sa maliliit na bagay? Nag-jealous ba bigla? Kahit wala namang dahilan? Yan ang signs na phase two na. Transition stage na yan, mula sa love bombing papunta sa control. Ang dating sweet at understanding ay biglang magiging manipulative. Bibigyan ka ng ultimatums na, "Kung mahal mo talaga ako, gagawin mo to." Ang pinakadelikadong tactics ay ang isolation tactics. Sasabihin niya na, "Hindi nila naiintindihan ang relationship natin tungkol sa mga kaibigan mo." O kaya, "Mas importante ka sa akin kesa sa pamilya mo." Unti-unting paghihiwalayin ka sa support system mo para siya na lang ang maiwan. At kapag nabawasan na ang mga taong pwedeng magsabi sa'yo na mali ang nangyayari, mas mahihirapan kang umalis. Pansinin mo rin ang consistency. Kung laging inconsistent ang mga salita at gawa, red flag na yan. Sabi magde-date tayo, pero biglang may excuse. Pangako ng commitment, pero walang concrete actions. Ang totoong pagmamahal, hindi lang puro salita, may kasamang effort at consistency. Kapag too much, too soon, maging alerto. Ang tunay na connection hindi minamadali. Ang love bombing ay hindi romantic. Ito ay manipulation tactic. Ginagamit niya ang emosyon mo para makontrol ka. Kapag nahulog ka na, mahihirapan ka ng makaalis.
Body language ng mga nagpapanggap. Ang mga dapat mong tignan, paano mo malalaman kung totoo ang ngiti o pilit lang. Ang body language ay isang window to the soul, isang mahalagang tool para maunawaan ang tunay na damdamin ng isang tao. Ang mga tunay na ngiti ay nagsisimula sa mata, kung saan makikita ang pag-ikli ng muscles na nagdudulot ng maliliit na wrinkles o crow's feet. Kapag peke ang ngiti, nauuna ang galaw ng bibig bago ang mata. Yan ang unang clue na may pagkukunwari, pero huwag kang magkumpiyansa. Ang mga professional liar ay bihasa sa paggaya ng sincere facial expressions, kaya hindi sapat ang ngiti lang ang titingnan mo. Ang micro-expressions ay tumatagal lang ng isang ikadalawamput limang bahagi ng segundo, pero accurate indicator ng true emotions. May pitong universal micro-expressions: takot, galit, disgust, gulat, contempt, lungkot, at saya. Kailangan mong maging sobrang observant para mahuli ang mga ito. Halimbawa, kapag may nagsorry sa'yo pero nakataas ang left eyebrow, may duda yan sa sinasabi niya. O kaya naman, kapag may nagsasabi ng "I will" o "I'm sure" pero hindi tumutugma ang body language, halimbawa'y kumikibot ang mga kamay o umiiwas ang tingin, malamang may tinatago yan. Ang totoong confidence ay nagpapakita sa parehong salita at kilos. Isipin mo ang isang social setting. May kausap kang kaibigan na nagsasabing, "Okay lang ako," pero nakayuko at hindi makatingin sa'yo. Ang fear ay madaling makita sa body language. Dilat ang mata, mabilis ang paghinga, pawisin. Kapag kinakabahan ang isang tao, madalas bumilis o bumagal ang pagsasalita nang hindi sinasadya. Pansinin mo rin ang self-touching, paghawak sa leeg, pagkamot ng ulo, o pag-cross ng arms. Ito ay signs na uncomfortable sila sa sinasabi nila. Ang pinakamalaking red flag, kapag consistent ang inconsistencies nila. Halimbawa, sabi niya na mahal ka, pero laging may excuse kapag gusto mong magkita. O kaya naman, pangako ng pangako, pero walang follow-through. Ang totoong intentions ay nakikita sa actions, hindi sa salita. Ang mga nagpapanggap ay mahilig gumamit ng power words tulad ng "definitely" o isang daang porsyento sure. Pero kapag sinabayan ito ng mga subtle signs ng discomfort tulad ng paglipat-lipat ng tingin o pag-adjust ng collar, malamang may tinatago yan. Sa huli, ang mismatched verbal at non-verbal cues ay nagpapakita ng hidden agenda. Ang pagbabasa ng isip ay hindi psychic ability, ito ay practical skill na matututunan sa pag-analyze ng behavior at psychology. Mas madaling maniwala kaysa mag-doubt. Kapag masyadong perfect ang isang tao, malamang may itinatago yan. Walang taong walang flaws. Sa susunod na makilala mo ang isang tao, huwag magpadala sa mga salita. Tignan mo ang actions. Tutugma ba sa mga pangako? May pattern ba ng inconsistency? Kapag may duda ka, itanong mo sa sarili, bakit ko ito pinagdudahan? Ang tunay na relasyon ay nagtataglay ng authenticity, Maging alerto sa mga taong parang too good to be true. Next time, observe and trust your instincts.